Isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog, at muli na naman tayong mag-uusap ngayong araw. Maghuhuntahan na naman tayo at magbabalitaktakan. Maghahatid na naman tayo ng mga karumal-dumal at kahindik-hindik, walang kakwenta-kwentang mga contents sa araw na ito. Samahan niyo ako sa isang breaking news ngayong araw. Kagulat-gulat talaga at kahindik-hindik na balita ito mga kababayan.
Sana all.
Bago natin ibalita yan mga kababayan, hindi namin nakakalimutan na batiin natin ang mga kababayan natin na nanonood sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa iba't ibang panig ng daigdig, mga OFW po na patuloy po na sumusubaybay, sumusuporta, nagsishare, nagla-like, nagko-comment. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun, at mayroon tayong breaking news mga kababayan. Ito isang nakakagulat na balita mga kababayan. Nakakagulat sapagkat ito naman talaga ay sobrang nakakagulat. Opo, only in the Philippines po ito mga kababayan. Only in the Philippines.
Ano ka? Sino ka ba? Para sundin ko, tama ka ba?
Yun, may naririnig ako doon ah. Kasi po mga kababayan, kung natatandaan po ninyo noong Mayo 12, mga kababayan, na nagkaroon po ng midterm election sa ating bansa, ay idiniklarang natalo itong si Congressman Benny Atras Abante, mga kababayan. Opo, nakapagtataka po at ngayon po, ngayong araw na ito, June 19, 2025, ay idiniklara na siya po ay nanalo, mga kababayan.
Eh siguro, bago natin talakayin yan at bago tayo magbalitaktakan tungkol sa bagay na yan, panoorin muna natin ito mga kababayan, kung paano siya idineklara na siya ay nanalo noong nakaraang eleksyon, mga kababayan. Ito, panoorin natin ang video.
Votes and proclamation of winning candidate for member, House of Representatives, May 12, 2025, local and BARMM parliamentary elections, May 12, 2025. We, the undersigned members of the City Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in 242 clustered precincts for the candidates therein for member, House of Representatives in the elections held on May 12, 2025. Attached hereto and forming part thereof is a statement of votes by precincts, CEF number 20-A garnered by each candidate for the office of Member, House of Representatives. That after such canvass, it appears that Uy Joey Aksyon garnered 64,746 votes for the office of Member of House of Representatives, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named winning candidate as the duly elected member, House of Representatives of NCR City of Manila, 6th Legislative District, Province of NCR, Manila. In witness whereof, we affix our signatures and imprint our thumb marks in the City of Manila, Province of NCR, Manila, this May 13, 2025, 4:03 p.m. City Board of Canvassers, Jericho M. Jimenez, Chairperson, Giovanni T. Lim, Vice Chairperson, and Nerissa R. Lameda as Member Secretary.
Ayun, talagang pinapakampa pa mga kababayan. Yun mga kababayan, napanood natin yung pagdeklara ng pagkapanalo nitong si Luis Joey Chua Uy bilang congressman sana po sa Manila, mga kababayan. Eh pero nakapagtataka po nitong araw na to, mga kababayan, ay sabi ko nga, kaya nga sabi po namin, mga kababayan, ay breaking news po ito sapagkat idiniklara po ng Comelec na panalo si Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante, mga kababayan.
Hindi totoo yan.
Ang dahilan po nito, mga kababayan, ay pinawalang bisa ng Comelec ang Certificate of Candidacy ng kalaban niyang si Luis Joey Chua Uy, mga kababayan. Kaya ito po ang naging desisyon po ng Comelec, mga kababayan. At sabi naman po doon sa news na ating nakalap ay pwede pang iapila ni Uy ang desisyon ng Comelec, mga kababayan. Eh pero ito, mga kababayan, ay isang nakakagulat talaga at nakapagtataka naman po talaga ito sapagkat pagkatapos mong ideklarang manalo itong kalaban ni Boy Dila, mga kababayan, ganun-ganun pa eh. Diba, mga kababayan? Eh pagkatapos eh talo na nga, mga kababayan, eh biglang nanalo. Hindi natin maintindihan kung anong merong sistema sa ating bansang Pilipinas, mga kababayan. <laughs> Eh pwede pala na natalo na ay pwede pang manalo sa bandang huli, mga kababayan. Only in the Philippines po yan, mga kababayan. Eh ito po, mga kapatid at mga mahal po naming taga-subaybay. Eh aabangan po natin ang iba pang detalye tungkol sa bagay na yan. Pero sa oras na ito at sa pagkakataong ito, yan po muna ang aming maibabahagi po sa inyo, mga kababayan. At ito na nga po, eh kaya gumawa po kami ng picture na ganyan na <laughs> nanalo si Congressman Benny Abante Atras, mga kababayan. Bilang congressman, mga kababayan, at siya po ang idiniklara na po ng Comelec, mga kababayan. Eh, breaking news po yan. So yan lang po ang aming maibabahagi po ngayong oras na ito at ngayong araw na ito, mga kababayan.
Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay bumabati po sa inyo Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga kababayan po naming OFW, lalo na po dyan sa Israel at sa Iran at sa karatig ng mga bansa na yan, mga kababayan, eh lagi po kayong mag-iingat po sa inyong mga paglalakbay, sa inyong paggawa. Magandang umaga po sa inyong lahat.